Pwede na ba ako mag... Ang tawag na to? Parang gusto kong mag-run.
Hindi ko mabilang yung putang ng tahi mo, gago. Matutulungan ka ba yung putang ng run na yan? Magsapatos ka pa, ang kapal ng mukha mo. Kaya gusto mo na mamatay, no?
Pa, pwede na ba ako mag... Ang tawag na to? Parang gusto kong mag-run.
Mag?
Mag-run?
Tarantado ka ba? Magaling. Ka-opera mo lang, gago.
Hindi, syempre kailangan ano,
Ano kailangan?
kailangan ko mag ano, mag-race eh, mag-training para sa race eh.
Tangina mo, hindi ko mabilang yung putang ng tahi mo, gago. Matutulungan ka ba yung putang ng run na yan? Tangina ka?
Kailangan mag ano, eh, syempre kailangan, pwede, kaya ko naman na yata.
Gago, sa isip mo lang, kaya mo. Hindi pa tuyo yan sa ilalim, gago. Dito, tuyo na sa ibabaw, pero sa ilalim, sariwa pa yan, dahil basa yan.
Paano na naman, doktor ka ba?
Ah, gago, tahi yan eh. Ano yan eh, gago ka pala eh.
Eh, syempre kailangan ano, nilalakad-lakad mo na agad, inaano mo na.
Maglakad-lakad, pero sabihin tatakbo ka, ano, gusto mo sumunod ka kamatayan? Putang ina mo ka?
Pwede naman yata.
Pwede, tang ina mo, bahala sa sarili mo, kung gusto mo.
Para,
Pinagsasabihan kayo, putang ina nyo, kayo pang maano.
kailangan ko na mag-run eh.
Tang ina ka. Bahala ka sa buhay, bahala ka sa buhay mo, kung gusto mo, basta sabi ko sa'yo, hindi pwede.
Okay guys, fit check. Ha? Ready to run na ulit, parang di na operahan. <laughs> Aningin natin si Papa. Ganito suot ko. Tingnan natin. Let's go! Go!
Putang ina to, talaga, putang ina ka, talaga, putang ina ka. Hindi ka makapagsabihan? Magsapatos ka pa, ang kapal ng mukha mo. Magja-jogging ka, putang ina ka, magsasapatos. Tama na yan.
Ay, suot na nga ako naman para ano.
Oy, gago. Talaga gusto mo na mamatay, no?
Ba naman kailangan.
Kaya, ano kailangan?
Kailangan syempre pagka ano, kailangan maayos yung ano ng katawan.
Gago, maayos ang katawan. Kau-opera mo lang, putang ina ka. Hayop ka. Putang ina mo. Lahat ng kagagaguhan, sa'yo na, putang ina mo ka. Gusto mo mamatay na maga?
Para, hindi syempre kailangan, syempre ano, sino ba sino ba kasi nagsabing ano, na magra-run ako ng ano?
Ano? Eh, di nakasapatos ka.
Oo.
Oh, anong ibig sabihin? Sabi mo mag-run ka. Hindi.
Kaya, di ba pwedeng mag ano?
Gusto mo pa rin talaga matuloy yung putang ina mo kagaguhan mo. Hayop ka. Mag-run, kala mo makapatibay mo laki ng katawan mo.
Ano?
Akala mo napakalaki na ng katawan mo at malakas ka. Kau-opera mo lang, hayop ka.
Hindi ba pwede?
Hindi, hindi pa pwede. Ang ina mo, kung gusto mo, ipagpatuloy mo para maaga kang mamatay, putang ina mo ka.
Sino ba sabi mo tatakbo ako?
Kailangan magpapatakbo ka, oh. Nakasapatos ka?
Magpapabidyo ako sa'yo.
Ah, putang ina mo, hayop ka.
<laughs>
Ang ina mo, papabidyo ka pala. Tang ina, oh.
Oh, video mo ako.
Putang ina mo.
Oh, video.
Tangina ka. Isa pa, isa pa, kapal ng mukha mo.
Oh, video mo, video mo.
Oo, kina, kina. Tangina mo.
Fit check, fit check.
Check. Tangina mo, para kang tanga.
Eh, eh.
<laughs>